What's up sa inyo mga par? Ngayong araw mga par ay update ko kayo sa mga alaga kong alimokon mga par. So ito na sila mga par, oh. Apat na sila dito mga par. So ito pala yung dumayo mga par. Oh. Nakuha ni Dos mga par. Dumayo lang sa baba mga par. Likuran lang ang ating bahay mga par. So dali yan ni Dos. Din sa itaas mga par ay dali yan ni si Dos pa rin nakadali yan mga par. Dumayo na kasi kami noon mga par. First sit up, maraming humuhuni sa baba. So kala ko kasi makadali na. Eh, ayaw magsilapit mga par. Grabe napakawais. Third sit up, ganun pa rin. At malapit nang mag alas 4 mga par, kaya nag-desisyon namin ng magpinsan na umuwi na lang. So yun. Pagdesisyon na namin na magpinsan mga par, na umuwi na lang mga par. <coughs> So sabi ng pinsan ko mga par ay try namin sa gilid ng kalsada. So pauwi na kami nun mga par. So pumayag naman ako no, mga par, kasi gusto ko si namin na uli man lang maski isa lang. So hindi na ako na kuha na ng video mga par. Tinamad na ako sa kaka-video mga par. So sa short video ng in-upload ko mga par sa YouTube channel ko mga par. Sa short video ko lang in-upload mga par kasi sa pagkuha ko lang sa kanya mga par. Yun mga par. Sayang mga par, di ko na ng video mga par. Kumakampay pa naman. Baka galing rin itong kumampay mga par. Kala ko kasi di magsilapitan yung mga alimokon mga par. So siya lang yung lumapit mga par. Sa short video ko lang in-upload. Yung at nakita yung short video ko mga par. So ito na siya ngayon mga par.
May kaliitan man yung huli niya mga par, pero napagaling kumampay. Kinampayan si dos nito mga par. Mga par, no? So, nandito na lang mga par, no? Kita kits sa bird hunting adventure mga par. Sunod mga par, abangan ninyo yan mga par. So, yun dito na lang mga par.
Shout out sa mga sulit. Shout out kay.